Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel! Tara! Meron tayo ditong banana blossom. Sabi ko kay Asis, anak, your folder! Asher, your folder. And your pencil case! Sabi ko kay Asis, <clears throat> bili siya ng itlog at saka harina. At ako ay magluluto ng patty, banana blossom patty. Burger ba? Yun lang naman ang alam kong luto nito. Kasi kung ibuboil ko lang yan, tapos isawsaw lang siya sa bagoong, ayaw naman ni Asis ng bagoong, nababahuan siya sa bagoong. Tapos, pwede ting ano ba? <clears throat> Yung, ano yan, yung karne ng baboy sana. Tapos, para, ano kasi, bakit ba ulyanin ako? Oy, makakalimutin na ako guys. Hindi ko na alam anong tawag dun. Yung parang adobo ang pagkakaluto niya na may banana blossom. Ang sarap nun, di ba? Humba. Yan. Masarap din yan humba, oh. May banana blossom. Tawagan ko nga pala si Asis. Pabili ako kahit kalahating kilo lang ng baboy, yung medyo may buto-buto. Tapos halo natin to. Yun ang masarap na luto niyan. Oh. Tawagan ko nga pala yung isa. Saglit nga. Ay, ihahatid pala niya si Asis sa, ay si Asher sa school. At na pala si Asis. Sabi ko, bibili ng baboy. Umuwi, may dala ng manok. At saka sausage.
You fry the,
Kasi sabi ko lang, ang sarap nito ng humba eh.
you fry the ano, this one bit ano.
Bumili. Cheese. Where is flour? Where is egg?
Uka do the uka.
Egg, where is egg? Where is flour? Where is milk?
Milk? Have there.
Mm. Ha, ano? <laughs> Yung gatas ko ganon? Mag, ano? Mag, i-squeeze pa ako ng gatas ko. Kasi sabi ko lang man, baboy, eh bumili na pala siya ng manok. Ay, nako, fried chicken na naman si Asher. Si Asher, fried chicken dal. Fried chicken dal. Ay, nako.
And you fry also the sausage. And this one cut, I will, I will cook.
No, I don't like. No, you're not gonna mix that one with...
I know this one I will, you just you cut, I will cook. This one fried chicken, this one bit fry, this one like this.
You will eat all of this one? Even, eh?
I will, don't worry, you will, you will like it.
Ay, nako.
Ripe already. Hinog na, oh. Hinog na.
Delicious.
Delicious. Huh?
Hundred percent. You know a little bit cook. I'm in the in the what call for this? You know, helper chef.
Nice. Chef, chef, chef ka dyan. Chef, tagaluto nga dyan, tagaluto nga siya dati sa Qatar. Ngayon, nakalimutan niya na magluto ng mga Arabic food.
You put the bell. What is yesterday the mom?
Hindi nga na niya matandaan kung paano magluto ng mga Arabic food.
Huh?
No, anak ko, I need to wash.
I have I have very big problem here with Asher. This one.
Hi guys! So ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Hindi ko na nadagdagan yung aking video kanina kasi nga, ay, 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 ang aking eyeglasses to, nako. Hindi ko nadagdagan yung aking video kanina dahil umuwi si Asher, tapos nagising si Tonton. Buti nga kaninang umaga, nung umalis si Asher, uh, na tulog si Tonton, at least medyo maluwag ako para magluto nga. Yun yung napanood nyo, nagluto-luto ako dun sa may kusina. At dapat yung niluto ko yun, lulutuin pa ni Asis yung ampalaya na prinito ko. May dapat gagawin siya dun. Eh, sobrang busy niya. Wala na. So, ang ginawa ko guys, yung ampalaya na prinito ko, inahalo ko na lang siya sa munggo na niluto ko kanina. So, yun yung lahok niya. So, yung naging ulam namin kanina, yung fried chicken nga at saka sausage at saka yung munggo nga na may ampalaya. Dahil wala naman siya, ay pinaghalo ko na lang. Nung nagluto <laughs> ako ng dal, nung naluto yung dal at nilagyan ko ng sibuyas, isinabay ko na rin na inilagay yung ampalaya. <laughs> Ganun na lang ang ginawa ko. At yon sa mga nag-download nga pala nung apps, nung Poppo apps, at yung mga sumunod sa akin sa Poppo nga, ayan, ay ah, nakalimutan ko lang, although sinabi ko naman sa kanila doon sa ano kanina, pero ulitin ko lang, at saka para aware na rin yung mga iba kasi mayroon mga bago-bago nga doon na ano, siguro nakita nila yung sa video ko nga, no. So, gusto ko lang linawin pala, no. Sana mapanood to nung mga iba na nag-download din. Kapag lalaki po yung nag-download, hindi ba po kayo pwedeng mag-live? Bali, ang pwede nyo lang gawin ay makisit in sa panel kasi may coins kayong makukuha doon. Di ko lang talaga alam kung magkano dyan sa Pilipinas. Kasi dito kasi sa Nepal, kapag lalaki ka, pwede kang maupo sa panel, makakakolekta ka ng five hundred, uupo ka lang din ng isang oras. Sa babae kasi, uupo sila ng tig isang oras at makakatanggap sila ng points. Dito sa Nepal kasi, ang natatanggap naming points ay eight hundred points. Siguro sa Pilipinas nasa four hundred siguro kasi Kailangan habang nakaupo ka sa crown seat, kailangan may laman din yung ulo mo, may gift ka din na matatanggap at least ten ay one hundred points dyan sa Pilipinas. Kasi dito sa Nepal, two hundred points. So, yun. Kapag babae naman yung nag-download at first time nyo sa Poppo guys, agad-agad kayong mag-live ng dalawang oras kasi sayang ang twenty thousand points. Kapag hindi nyo kasi nagawa mag-live ng dalawang oras pagka-download nyo nitong Poppo na to, hindi nyo makukuha yung twenty thousand points at sayang talaga. Ang hirap, ang hirap kitain ang twenty thousand points guys. Ako nga ano, alam, ang ginagawa ko, kaming dalawa ni Asis may Poppo. Itong mobile, itong account dati ni Asis, at taga-collect ko lang siya ng points kasi hindi siya pwedeng mag-live. Tapos kapag naki-sit in ako sa panel, nakiki-sit in din siya para makuha niya yung five hundred points nga. Coins nga, ganun ang ginagawa ko sa kanya. Pero ngayon kasi dahil na dahil na reach niya na yung <laughs> ang anak ko, eh, sit down baby. Dahil na reach niya na yung level five sa well, pwede na siyang mag-video. Ngayon ang ginagawa ko, nagbubukas din ako ng panel dito ni Ash, Asis. So, ganon. Tapos dito sa, sa Poppo kasi guys, kung wala pa kayong coins, may free coins na binibigay ni Poppo every day. May na nakalagay doon, may gift, lucky box ang tawag nila doon. Ayan, may lucky box na kung saan pwede kayong mangolekta ng coins. Maraming mga nagla-live streamer na naglalagay ng lucky box sa kanilang live at pwede kayong mag-collect ng coins para makaipon kayo. Ganun ang ginagawa ko. Lalo sa ganitong oras dito sa Nepal, nag-iipon ako ng coins kasi para sa akin, madaling mag-collect ng coins kapag ganitong oras. Lalo yung mga taga-ibang bansa, konti lang yung viewers nila. Unlike kasi sa Pilipinas, maraming viewers, mahirap mangolek. So, ayan. Kagaya niyo nakikita nyo guys. Ayan. Ayan. Medyo maliwanag. Nangongolekta ako ng coin, coins ni Asis. Kasi kanina, nangongolekta din ako ng coins ko. Sabi ko kay Asis naman. So, salitan yung pagkukolek ko ng coins. At swertehan kasi may mga naglalagay ng premium box. Yung gold box kasi minsan ay ano, may laman na one thousand coins, may laman na five hundred coins. Eh, nakaswerte ako kanina, nakabukas ako ng five hundred coins. O di may five hundred coins na ako sa aking account. Yan, swertehan yung pag-collect ng swerte. Ay, gusto pala niya kasi ng video. Eh, sorry naman anak ko. Ayan. So, ayun, tiyagaan lang guys. At saka sa mga nagsisimula pa lang sa ano, nagsisimula pa lang sa Poppo, Guys, pwede nyo akong tanungin sa Poppo. Kasi nagla-live ako sa Poppo. Pwede ko dong sagutin yung mga tanong nyo doon. Kasi may dalawang oras akong live sa isang araw. So, kapag nakita nyo na, kasi kung, fre-, kung ang dinownload nyo ay yung mismong link na binigay ko, automatic yon na kapag nag-live ako, ay makaka-receive kayo ng notification na naka-live nga ako. So, kung may mga tanong kayo, pwede kayong magtanong doon, mag-type lang kayo kung gusto nyo, o di kaya, ano, bu-, ah, ipindot nyo lang yung mic. Ganyan. Para, kasi maraming mga nag-download, mga bago ako, ah, nasusundan eh. Kaya sabi ko, ah, siguro ano to, ah, yung nakapanood, tapos nag-download nga sila ng Poppo at nag, ano nga, registered. Kasi mga bago eh. Mga bago, mga nasa level one, level one pa lang. Tapos, iisa pa lang ang friend nila. Ako pa lang yung friend nila. So, ibig sabihin, yung nanggaling sa YouTube yon. Mga, mga subscribers ko or viewers ko na galing sa YouTube doon na nag-download nga ng Poppo. So, kung may mga tanong kayo guys, sa umaga ako madalas kasi nagpapa-C S nga ako sa mga, ano, sa mga, yung mga downline ko dito. So, kailangan ko silang i-C S. So, nandun, nagla-live ako doon. Nak-, nakapanel ako pero nakabukas ang aking cam doon. So, pwede kayong magtanong doon, guys. <laughs> Ayan, and shout out pala kay Empire Marcel. Si Empire Marcel ay subscriber ko din siya dito sa YouTube. Siya yung matagal na na nagpupopo. At saka si Maymay na nasa Hong Kong. At saka si Be, Jessica, at saka kay Rosalie, kay Cindy. Shout out sa inyo, nasa ano sila, na, nasunod sila sa akin sa Poppo. Ayan, so, and of course sa inyong lahat guys, sa lahat ng suporta nyo, thank you, thank you so much. Siyempre, siyempre, sideline ko lang naman yung Poppo. Ito pa rin naman talaga kasi ito talaga yung pinaka, ano ko, yung mag-video naman talaga. Sideline ko lang talaga yan. Kasi nga, hanggat, hanggat may, kahit konting-konti ba, kahit may pinagkakakitaan tayo ng konting-konti sa isang araw, eh, basta sa malinis na pamamaraan at wala tayong naaapakang tao, ego tayo doon, o diba? So, yun. Yun lang yung ating video for today. And see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.